So, yun mga kares, no, mga kalalamove natin, good morning sa inyo lahat. Magandang araw. Maganda panahon ngayon, kaya medyo masarap bumiyahe. Kaya ayun, no. Gusto ko lang sabihin, no, na ito na naman tayo si Boy Abono. Ang aabonohan natin ngayon ay cellphone Samsung. So, nakontak na natin yung pick up sa drop off. So, ngayon pupunta tayo ngayon sa pick up para i-check. Then, siyempre, hindi tayo pwede basta-basta aalis doon nang wala tayong proven na pwede tayong bumalik sa kanila, no. So, ayun lang muna, no. Ingat. Hello po. Lalamove po. Hello po.
Hello, hello.
Lalamove po, sir.
Oo.
Dito na po ako, sir, sa pick up, sir.
Saan banda ka?
Ma'am, pwede po magtanong, ano pong lugar to, ma'am? Ano pong lugar ito?
San Isidro.
San Isidro? San Isidro po, sir.
Sir.
Ayun. Sir, saan po yung bahay niyo, sir?
Hmm?
Saan po yung bahay niyo?
Baba pa eh. Hindi pwede baba yung motor dito.
Okay lang po.
Kasi dead end yun eh.
Kanina lang, sir, babae yung kausap ko.
So,
Asawa niyo po yun? Pwede makita, sir? Yung bibenta niyo po. Check ko lang. Wala naman po itong mga sira, sir.
wala. Okay yan. May video na yan doon. Tsaka picture. Talagang rider na lang inaantay niyan. Kasi kagabi pa yun eh.
Kagabi pa po ito na ano,
Oh, kaso, eh ano oras na kasi yun? Alas
Opo, kasi saka ano eh, may dagdag price na yun eh. May high price na yun eh.
Eh, may pera kasi. Hindi naman kasi pwede mag-deliver ata ng gabi.
Oh, hindi, meron naman po, kaso lang marami po mag-aalangan.
Ayan lang kami, ayan. Yung green na yan.
Pwede punta natin, sir?
Tindahan ko. Bababa lang doon, oh.
Opo, sir, kasi kailangan po natin ito, sir eh.
Di ba pwede ko naman picturean, sir?
Sir?
Pwede mo naman ang picturean.
Hindi, sir, eh, kasi mahirap po yung picture lang, sir eh.
Ito, ito.
So, yun, no. Na-pick up na natin. Medyo, si Kuya parang ayaw niyang papuntahin tayo sa kanila dahil gusto niya doon na lang tayo sa pick up sa Eh parang galit pa, no, na ano, pero siyempre eh gusto natin ma-secure yung sarili natin saka yung payment na binayad natin, no. Kaya siyempre, di ba na magalit sila, eh mas gusto natin na may ano tayo, mas protected yung mga iluluwal natin na pera, no. Kaya huwag tayong ano, mag-aalangan, basta pag payment or abono, pick up tayo sa bus mo bahay nila kahit napipilitan sila, kaya sila. Okay lang, malapit na tayo sa ating drop off. Yun. Yun si ma'am.
Sabi ko sana.
<laughs>
Ano, silent kasi cellphone. Bale, bibigay ko sa'yo magkano ulit?
Ano na lang ma'am, bali 100, ay 1,001 plus yung ano shipping po.
Tapos, 1-1, tapos, ano,
Hindi, bali ano po, 1, opo, 1153 po.
P3 pala. Okay. Teka lang po, check ko muna yung unit.
Sige po ma'am.
Pero kuya, chinek mo doon.
Opo ma'am.
Tapos, okay naman daw.
Okay naman po ma'am.
May lumalabas ba dito? <laughs>
Ay, hindi ko lang po alam ma'am. Hindi, Dinisti po pala to. Next time po ma'am, kayo po magpabook. May Lalamove po ba kayo?
Sabi ko nga sa kanya, ako magpapabook.
Oo.
Ewan ko ba't ayaw niya.
Mas maganda po na kayo magpabook para hindi rin po kayo ma-scam. Halimbawa po.
Sabi ko sa kanya, kuya, pwede bang ako na lang mag-book? Sabi niya, ay, hindi po.
Opo. Mas maganda kasi na kayo magpabook ma'am, at least secured kayo na yung driver nyo sa inyo.
Tapos,
Kasi sila, pwede silang gumawa ng sarili nilang driver. Pwede kayo ma-scam.
pinakita naman niya na nagbo-book siya.
Opo.
Tapos, sabi niya,
Opo. Katulad niyan, oh, nagkaroon po tayo ng transaction na payments per sa ano, sa 200. Pero kung hindi pa tayo legit eh, baka nakuha na yung 200 nyo, kahit 200 nyo, malaking halaga na po yun.
Oo nga, yun nga po inaano ko eh. Kaya sabi ko nga, kuya, <laughs> like, oh, sana naman hindi ako maano.
Oh, pero next time ma'am, kayo na lang po magpabook pag sakali.
Oo nga po.
Para at least may bababalikan kayo ma'am.
Salamat po. Sinabi ko pa nga sa kanya, kuya, pwedeng humingi ng details mo. Sabi niya, ay, ba't niya po hingin yung details ko? Sabi ko, ano lang po, pag security lang.
Pinikap ko nga po yan sa mismong bahay nila eh, parang ayaw pa nga niya sa bahay niya eh. Kasi maliit lang yata yung bahay niya, parang skinita eh. Pero pinasok ko pa rin yun para sure din ako na ano.
Sabi ko, kuya, papacheck ko talaga sa rider. Sabi niya, sige, papacheck niyo, wala naman po problema. Yung kapatid ko kasi, walang cellphone.
Ah, pwede na ako. Okay na po.
Kailangan niya sa school. Okay naman na siguro.
Okay na po ma'am.
Sige,
Ano na po. Sige ma'am, thank you po.
Ingat po kayo.
Salamat po. Next time po ma'am ha. Kayo na lang po magpabook. Sige po. So yun, no, pinayuhan natin si ma'am kasi nagbayad siya sa akin ng payment first. Eh siyempre, hindi naman siya yung nagpabook. Eh malay natin kung yung seller o yung nagpabook eh scam, di ba? Kawawa naman yung GCash ni ma'am na 200 na binayad niya sa atin, di ba? So yun, ingat-ingat lang tayo sa mga nagpapabook, no? O sa mga buyer, no? Ingat-ingat, dapat kayo sa lahat ng mga buyer, kayo ang magpapabook, huwag sa seller. Para halimbawa man na ano, hindi kayo may scam, di ba? May habol kayo kasi kilala niyo yung riders. Maaaring i-report nyo sa ganun, di ba? Kasi kapag wala yung info sa riders at hindi kayo nagpabook, wala, maaari kayo ma-scam, lalo na yung mga seller, maraming seller ngayon na scammers. Kunyari, meron na silang nakuhang ano, may nakuha na silang riders, pero ang totoo, wala talaga silang nakuhang riders. Diba? Ano ngayon yan, usong-uso ngayon yan, yung ganyan na kalakalan na i-send sa'yo sa messenger na may nakuha na siyang riders, pero yung riders na yun ay hindi yun talaga yung rider na nakuha niya. Eh, maaaring kinopy paste niya lang yun or kinopya niya lang, sinave niya lang sa kanyang Facebook o sa ano, yung picture ng riders, pero wala talagang riders doon, no? Walang dumating na riders dahil nga scammers yung ano. Mapapaniwala ka dahil meron lang nakalagay na mapa, ganyan ganyan, pero wala talagang ganun. Kaya sa lahat ng mga buyer natin, no, kayo dapat ang magpabook. Mag-obliga kayo na mag-download ng apps ng Lalamove Deliver. Yan, yun lang po mga kares, mga alala natin at mga customer natin para hindi po tayo ma-scam, magoyo at maloko. Thank you po.